<clears throat> Buti ma-, medyo mas taas-taas yung ginawa nilang konkreto.
Wow! Pwede na natin.
Ah, ayan ang ilog. Ito yung ginawa. Ito, ito, ito. Yan. Pure ano to, pure buhangin to. Bagaya nito, oh.
Mami, tingin ko na yun.
Oh, kasi kalahating taon din nilang ginawa. Gobyerno. Ito kasi ang pabahay. Yan ang pabahay. Bigay sa mga the poorest. Yung mga mahihirap na mahihirap. Mga four piece yan. Karamihan nandyan. Four piece. Sana all, no?
Ulo.
<laughs> Eh, pag umaapaw kasi itong Sinucalan River, may baba, bumabaha yata doon.
Ulo.
Pero hindi ko naman na, hindi pa naman na-experience. Wag ka doon, wag ka doon. Kaya, yung mayor dito, yan, ginawa yan. Itong dike, dike ba itong tawag nito? Hmm, i-zoom natin. Zoom natin slowly.
Tung.
Ayan, Sinucalan River. Santa Barbara pa nga sila. At sino ang gustong magano doon? Uh, camping doon. Ano? Mahangin-hangin pa, maaga pa. Kaya medyo malamig pa. Video lang tayo ng saglit dito para ganda ng langit, no? Oh. Sige, nakuha ka na doon. Going there.
Anong langit?
Sky, giwa ka na slowly doon, ha? Para makita kita. Hmm. Go! Ay, hindi. Mainit pala doon. Doon na tayo. Dito ka lang.
Mami,
Ilagay mo na yung mulberry mo inside the plastic.
Mami, gusto ko
Yung?
Mami, punta na tayo sa bayan.
Punta tayo ng bayan. Gusto mo punta tayong bayan? Ito naman yung other side ng...
Tayo sa bahay.
Private na siguro to.
Sa bahay.
Private na siguro to.
Tayo sa
Ayun. Pag dinire-diretso mo yung papuntang highway. National Road na. Dito may daan din dito eh. Diyan, may daan din dyan. Dito. Dito kami sa may shade banda, uh, ng puno para hindi kami mainit. Oo, oo, oo. So doon. Ang ganda.
Mami, punta na tayo sa bayan.
Kaya nyo bang pumunta sa loob nun, guys? Ang ganda rin mag ano, no?
Mami, punta na tayo sa bahay kayo.
Akyat ng bundok, no?
Punta na tayo sa bahay.
Pwede lang umakyat ng bundok.
Mami, punta na tayo sa bahay.
Ah, let's go na. Go walk. Okay, we're going home na daw. Sabi ng maliit, go walk.
Hmm?
You say bye, guys.
I feel so cute.
Shout out. Come on.
Huh? I saw clue over there.
Go. Hawak kay mommy's hand.
I saw a clue.
What clue na naman?
It's there.
Ito, mga ilang bahay ba ito? Ilang bubong ba ito? two hundred something yata ito. Houses. Mabahay ng gobyerno. O, meron pa doon sa kabila, oh. Yung magkakatapat ang tindahan dyan.
Mami, daan tayo.
Tindahan versus tindahan. <laughs> Buti tinaas-taasan nila tong ano, para yung mga maliliit na bata.
Sa aso, din ko nakikita aso niya.
Hindi. Ito. Itong wall na to. Sana lang matibay-tibay ang ginamit dito ano, materyales. Ako, four minutes na rin tayo ng video. Ayan, ito ang pabahay dito. Uy, may bird oh. Oh, kalapati. Ayan. Four piece. Yung mga four piece natin. Ay, may sumasayaw pa. Oh. <laughs> Ayan, sari-saring buhay ng mga tao.